Temporary suspension sa isinasagawang test large scale sea dredging sa Oriental Mindoro, tinutulan ng ilang grupo. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Marcelo Raro ng R M N Mindoro.
R M N Live Report.
Tutol ang ilang grupo kabilang na ang ilang elected official sa ipinalabas na temporary suspension ni Governor Bonz Dolor sa isinagawang test large scale sea dredging sa Oriental Mindoro. Ito ang niliwanag ni environmentalist Dindo Melaya sa panayam ng R M N News na hindi suspension bagkus ay permanenteng pagbabawal sa nasabing proyekto. Sa apat na beses pa lamang anya na kumuha ng thirty thousand cubic meter na buhangin sa bayan ng Gloria ay marami na umanong epekto ang naranasan tulad ng kabuhayan ng mangingisda, pagkasira ng baybaying dagat na naging dahilan para matumba mga puno, masira ang mangroves, kabilang ang ilang bahay ay nasira. Gumuho din ang ilang dike dahil kinain na ng dagat. Mas ikinatatakot pa umano nila ay ang kukuning one point seven million cubic meter na buhangin. Sinabi pa nito na ang river restoration through large-scale dredging ay hindi daw umano ito river restoration. Ito umano ay nakatago lamang sa nasabing project, pero ang totoo niya ay kunin ang buhangin at ito ay ibenta sa ginagawang airport sa Bulacan. Sa kasalukuyan, nakipagkaisa na si Vice Governor Attorney Jojo Perez at limang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, gayon din sina Congressman Boy Umali at iba pang mga opisyal ng bayan. Kasama mo sa R M N Mindoro Province, Radyoman Marcelo Raro, TatakRMN.